Umani nga ng samot-saring reaksyon ang pagbabalikan nila Kim Chiu at Xian Lim. Marami ang kinilig at may ilan ding mga hindi sumang-ayon at ilan na sa mga ito ang malapit na kaibigan ni Kim Chiu na si Vice Ganda, kung saan ay hindi nito nagustuhan ang naging desisyon nitong makipagbalikan sa ex niyang si Xian Lim. Ani pa nito ay hindi na dapat niya binalikan ang nanloko sa kanya dahil alam naman na nito ang katotohanan na minsan na siya nitong niloko. Ganun pa man ay hindi pa rin nito nabago ang desisyon ng aktres at ipinagpatuloy ang relasyon nila ni Xian Lim dahil ayon sa kanya ay siya pa rin ang mamimili kung sino ang mamahalin niya at hindi ang mga taong nasa paligid niya.